Sa likod ng entablado, sa likod ng bawat ngiti at palakpakan, may mga kwento na bihirang marinig. Mga detalye na hindi natin nakikita sa ilaw ng spotlight. Ito, ang mga hindi mo alam kay Jerome Evardome, ang ka-voice ni Elvis Presley sa The Clones. Sa unang tingin, si Jerome ay tila isa lamang sa maraming mang-aawit na ginagaya ang tinig ng mga kilalang personalidad. Ngunit sa bawat kumpas ng kanyang kamay, sa bawat bagsak ng nota, at sa bawat titig sa kamera, may lalim, may emosyon, at higit sa lahat, may kwento. Si Jerome Evardome ay hindi lamang basta ginagaya ang tinig ni Elvis Presley. Sa katunayan, bago pa man siya sumali sa The Clones, matagal na niyang hinasa ang kanyang talento sa pagkanta. Bata pa lang siya, nakahiligan na niya ang mga lumang kanta ng rock and roll. Sa mga panahong iyon, hindi pa niya alam na ang simpleng hilig na iyon ay magiging susi sa pagtupad ng isang pangarap. Ang inspirasyon ni Jerome ay ang kanyang pamilya. Mga taong unang naniwala sa kanyang talento, kahit wala pa siyang entablado, kahit wala pang kamera, kahit sa harap lang ng kanilang bahay siya kumakanta. Sa The Clones, ipinakita ni Jerome ang kakaibang husay sa pagiging ka-voice ni Elvis Presley. Ngunit sa likod ng mga rehearsal, mga ilaw at mga kamera, dumaan siya sa maraming pagsubok. Hindi lahat ng tao ay agad naniwala. May ilan pa nga na nagduda. Tunay ba ang boses niya? Hindi ba recorded? Ngunit sa bawat tanong, tanging ang kanyang talento at dedikasyon ang naging sagot. Sa bawat performance, pinatunayan ni Jerome na hindi lang siya impersonator. Siya ay isang interpreter ng musika. Ang kanyang boses ay hindi lamang kopya. Ito ay representasyon ng respeto at pagmamahal sa musika ni Elvis Presley. Ngunit alam mo ba na bukod sa pagkanta, si Jerome ay may iba pang talento? Siya ay mahilig din sa instrumentation. Marunong siyang tumugtog ng gitara at piano, mga instrumentong nagbibigay sa kanya ng mas malalim na koneksyon sa musika. Ayon sa mga malalapit sa kanya, kapag siya ay nag-iisa, madalas siyang tumugtog ng mga kantang hindi niya kinakanta sa entablado. Mga kantang personal sa kanya, mga liriko na nagpapahayag ng damdaming hindi kayang sabihin ng salita. Isa pa sa mga hindi alam ng marami. Si Jerome ay isang perfectionist pagdating sa kanyang craft. Bago siya umaakyat sa entablado, ilang oras muna siyang nag-eensayo. Inuulit ang bawat linya, bawat timpla ng tono, bawat galaw. Para sa kanya, ang pagiging ka-voice ni Elvis ay hindi basta panggagaya. Ito ay pagbibigay buhay sa isang musikang minahal ng milyon-milyon sa buong mundo. Ngunit higit sa lahat, si Jerome Evardome ay isang humble artist. Sa kabila ng kanyang popularidad sa The Clones, nananatili siyang mababa ang loob. Madalas niyang sabihin sa mga panayam, "Hindi ko layunin na palitan si Elvis. Layunin kong ipagpatuloy ang musika niya." At marahil, iyon ang dahilan kung bakit mas lalo siyang minamahal ng mga tagahanga.
Sa bawat awitin, naririnig nila hindi lang ang tinig ni Elvis, kundi ang puso ni Jerome, isang pusong Pilipino na marunong tumanaw ng utang na loob, marunong magpahalaga sa kanyang pinagmulan. Sa likod ng tagumpay, marami pa ring hindi alam ang publiko. Alam mo bang si Jerome ay minsang nagplano na lumikha ng sarili niyang album, hindi bilang impersonator, kundi bilang Jerome Evardome mismo? Isang album na pagsasanib ng mga klasiko at makabagong tunog. Isang proyekto na nais niyang ialay hindi lang kay Elvis, kundi sa lahat ng Pilipinong nangangarap makilala sa larangan ng musika. At sa mga panahong tahimik, kapag wala sa entablado si Jerome, isa siyang simpleng tao. Mahilig sa mga lumang pelikula, mahilig sa retro fashion, at higit sa lahat, may malasakit sa kapwa. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, madalas siyang tumulong sa mga baguhang mang-aawit. Tinuturuan niya kung paano tumindig sa entablado, kung paano huminga sa tamang paraan habang kumakanta, at kung paano magpakatotoo sa bawat awitin. Sa panahon ngayon na ang kasikatan ay madalas nakabase sa social media views at viral moments, kakaiba si Jerome Evardome. Ang kanyang lakas ay hindi lang sa hitsura o sa pag-trend, kundi sa authenticity. Ang kanyang kanyang tinig ay totoo. Ang kanyang dedikasyon ay totoo. Ang higit-higit sa lahat, ang kanyang pagmamahal sa musika ay totoo. Sa bawat nota, sa bawat kanta, at sa bawat palakpak na kanyang natatanggap, naroon ang isang mensahe, na ang talento ay hindi kailangang gayahin, kailangan lang iparamdam. Jerome Evardome, ang ka-voice ni Elvis Presley sa The Clones, ay patunay na ang tunay na musika ay walang hangganan. Hindi ito naluluma, hindi ito naglalaho, at habang patuloy niyang binubuo ang kanyang pangalan sa industriya, patuloy ding umaalingawngaw ang boses ng isang Pilipino na nagbigay buhay sa alaala ni Elvis habang nililikha ang sariling landas sa mundo ng musika. Sa pagpapatuloy ng ating dokumentaryo, mas lalong lumilinaw kung gaano kalalim at kahanga-hanga ang kwento ni Jerome Evardome, ang tinig na ginagaya si Elvis Presley, ngunit sa totoo'y may sariling kwento at puso sa likod ng bawat awitin. Sa unang bahagi, tinalakay natin ang kanyang simula, inspirasyon, at mga sakripisyo. Ngayon, masisilipin natin ang mga aspeto ng kanyang buhay na hindi pa gaanong napag-uusapan, ang mga panahong tahimik, ang mga desisyong bumuo sa kanyang pagkatao, at ang mga pangarap na patuloy niyang tinatahak. Alam mo bang bago pa man siya sumabak sa The Clones, si Jerome ay minsang nawalan ng tiwala sa kanyang sariling boses. Sa isang panayam, inamin niyang ilang taon siyang nagduda kung sapat ba ang kanyang talento upang mapansin. Maraming beses siyang sumali sa mga amateur singing contests, ngunit madalas ay hindi siya nananalo. Ngunit sa bawat pagkatalo, may aral siyang baon, hindi siya tumigil.
Patuloy siyang umawit kahit walang nanonood. Dahil para kay Jerome, ang musika ay hindi para lamang sa palakpakan. Ito ay para sa kaluluwa. Nung siya ay nakapasok sa The Clones, doon nagsimulang magbago ang lahat. Ang kanyang boses na dati itinuturing niyang ordinaryo ay biglang naging pambihira. Nang una niyang kantahin ang isang awitin ni Elvis Presley sa rehearsal, napalingon ang lahat. Ang mga kasamahan niya, ang mga producer, pati mga staff, lahat ay napahanga. Mula sa simpleng pagtatangka na makibahagi, naging sentro siya ng atensyon. Hindi dahil ginagaya niya si Elvis, kundi dahil tila binuhay niya ito. Hindi lang sa tunog, kundi sa damdamin. Ngunit ang tagumpay ay hindi dumating ng madali. Sa likod ng mga ngiti sa kamera, may mga sandali ring gusto na niyang sumuko. May mga pagkakataong napapagod siya, physical, emotional, at mental. Ang pressure na mapanatili ang mataas na antas ng performance ay hindi biro. Ngunit sa bawat pagod, laging bumabalik sa isip ni Jerome ang kanyang dahilan. Ang musika mismo. Ito ang kanyang lakas. Ito ang kanyang kalayaan. Sa mga oras na wala siyang gig, si Jerome ay tahimik na tao. Hindi siya palabas sa social media. Mas gusto niyang paglaanan ng oras ang pamilya, ang kanyang mga kaibigan, at ang kanyang sarili. At sa mga panahong ito, nakikilala mo ang tunay na Jerome Evardome. Para sa kanya, ang samahan nila sa likod ng entablado ay kasing halaga ng mga performance sa harap ng kamera. Ito ang dahilan kung bakit marami ang na-inspire sa kanya. Hindi lang dahil sa boses, kundi sa kanyang pagkatao. Ngayon, unti-unti nang binubuo ni Jerome Evardome ang sarili niyang landas.